Hi guys! Bali, katatapos ko lang ng I mean, katatapos lang ng part-time ko. Ngayon ay pupunta ako doon sa restaurant kung saan nagtatrabaho yung kaibigan ko guys. Kasi may pinadala yung pamangkin niya galing Pinas. Tara guys, samahan niyo ako. Mga guys, ito naglalakad na ako papunta doon sa restaurant. Ganito ang mga eksena dito sa amin guys paggabi. Karamihan ng mga nandito ay mga restaurant, ganyan. So far, hindi naman delikado maglakad dito guys ng gabi. Minsan nga pag ano, may time ako nag-exercise din ako pag gabi dito guys. Dito sa side na to guys, nandito nga pala yung police station sa amin. Tapos meron din ditong T V network, T V station, ganyan. Dito, dito. So ito guys, yung police station dito sa amin. Lalakad pa rin ako guys. Ganito ang mga senaryo dito sa amin paggabi. Bali, paglalakarin mo doon, mga twenty minutes. Pwede namang sumakay, pero mas gusto ko na lang maglakad. Exercise na din. Kahit medyo pagod, pero okay lang. So, naglalakad pa rin ako guys. Ayan, halos walang taong naglalakad. Ako lang yata. Ayan, nakikita nyo yun guys. Bali, mag, ano na naman yata, mag-i-election na naman yata dito. By April. Kaya may pag, pag ganyan-ganyan silang tarpaulin. Mm. Usual, naglalakad ulit guys. Guys, yung mga yellow na sasakyan nga pala na yan ay mga service ng academy guys. Ganyan din yung kulay ng mga service na kung saan ako nagpa-part-time. Bali, siguro dyan sila nag-aaral. Nag-aaral sila ng English, math, ganyan. Extracurricular na mga ano, gusto ng mga parents nila, ganyan. Yung building na yan guys ay residential building yan. Apartment ang tawag namin dyan dito, ganyan. Yan. Guys, mukhang sarado na sila pero pupuntahan ko na lang kung saan niya nilalagay lagi yung padala. <laughs> Dito. So, ito na nga guys. Ito na siguro yun. <laughs> Ito na yung pulburon siguro. So, ito na nga guys. Ito na yung pulburon.
Fresh from Pinas. Ayan. Alam nyo guys, hindi importante kung maliit or malaking bagay yung binigay. Ang importante ay, si, ay yung naalala ka. 'Di ba? Nasa Pilipinas yung nagbigay. May umuwi galing dito. Naalala niya kaming bigyan. 'Di ba nakakatouch yung ganon? So, ngayon guys, pauwi na ako. Pauwi na ako kaya dadaan tayo doon sa kung saan maraming nag-i-exercise na lugar. At papakita ko niya sa inyo kung paano ang itsura niya paggabi. So, ito na nga guys. Dito nga pala. Actually, nag-exercise din ako pag-araw dito. Ito yung ngayon paggabi dito. Ayan. Marami pa rin tao guys. Ayan yung mga residential ano, building. Ayan guys, may water stream. Ay. Kanina may lumalangoy doon. May malaking isda yata or ano. Ewan ko pa pato. Kasi marami ding nagsiswimming na pato dyan. Ayan. Ito yung ano, yung tulay na ito yung pinaka main attraction dito kasi yung ilaw niya nag-iiba-iba siya. Tingnan nyo guys. Ayan. Ngayon red naman. Ngayon naman is yellow. Ayan, green naman siya ngayon.
거기 학교에서 일하는 사람은 공무원도 아니야. 아, 공무원이구나. 거기도 공무원들이 있구나.
Ayan naman ngayon is blue. Tapos, ang susunod ay, ayan, dark blue siya. Pero parang purple siya dito sa kulay guys.
Ayan, nag-purple na siya guys. Ayan. So, yun lang guys. I hope nag-enjoy kayo sa ano, tour ko dito sa gabi. Actually, safe naman dito maglakad guys. Kaso lang, syempre, mga tao. At saka hindi siya ganun kalamig, kaya yung ibang tao ay ugali na talaga nilang mag-exercise dito yung mga Koreano. Hanggat mayroong pagkakataon na makapag-exercise sila, mag-i-exercise talaga sila. Kasi ayaw nila ng mataba dito. Kaya karamihan ng mga Koreano wala kayong nakikitang mataba kasi yan, yung sa kinakain din nila at saka sa pag-i-exercise din nila. Ayan, ito sa ilalim ng tulay guys. At ako'y malapit na sa bahay namin guys. So hanggang dito na lang. Salamat ulit sa panunood. Bye! God bless you all.